Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. At kung bago ka pa lang sa channel natin, mga kapatid, paki-like naman at saka pa-subscribe na ating channel, mga kaibigan. Well, mga kapatid, pag-usapan natin itong si Quadro Alas, mga kaibigan, ang angas ng Pinas. Ang walang ibang tatalo kay Inoue, kundi siya lang. Ayon sa kanyang mga fanatics, mga kaibigan. Well, mga kapatid, di ba kayo nag-alala? Ilang buwan nang wala pang laban si Quadro Alas, mga kaibigan. Bakit kaya? Diba? Si Marlon Tapales, Reymart Gaballo, may mga laban na, mga kapatid. Ano kayang dahilan? Hindi kaya hindi na sila naatupag ng kanilang promoter at saka manager? Posible kaya yan, mga kaibigan? Ano sa pananaw niyo? Mga fans, mga solid fanatics at saka mga wannabe brother ni Quadro Alas, mga kaibigan. Anong masasabi niyo dito? Diba? Yung mga vloggers ni Quadro Alas, anong masasabi niyo? May alam ba kayo dito? Yung mas may alam. Ba't parang wala siyang official o malinaw na vlog, mga kaibigan, tungkol sa laban ni Quadro Alas? Naubusan na ba siya ng kaalaman? Itong mas may alam? Di ba? So ano kayang dahilan, mga kaibigan? Last contract na, last contract, last fight na nila sa kanilang contract, mga kaibigan. At kung magkaroon siya ng laban, what after that? Anong kasunod nun? I-renew pa niya kaya yung kontrata niya or his promoter will let him go? Diba? Ganun lang yun, mga kaibigan. So anong magiging factor ba't hindi pa nagkaroon ng laban si Quadro Alas? Malakas ang ugong dati. Diba? Meron siyang laban. Kaya lang itong si Kuya Lods medyo na-overwhelm. <laughs> Parang na-carried away siya ng kanyang happiness. Kaya medyo, ayun, nantala na naman. Akala ko yung kampo ni Marlon Tapales. Kasi nakita ko sa vlog nila, naghain sila ng kangkong. Akala ko matuloy yung nilulutong laban, mga kaibigan. So wala, yung kangkong nagiging adobo na lang. So ano mangyayari sa atin? But anyway, still bilang fan of boxing at saka fan ni Quadro Alas, Antay-antay lang. Diba? So, I hope for the best para kay Quadro Alas na magkaroon siya ulit ng laban. Diba? At matuloy yung dream fight of the century and of the universe. Yung The Monster versus Angas ng Pinas. Diba? Kung hindi man yun matuloy, isang alaala na lang yun, mga kaibigan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panood ng ating vlog, mga kaibigan. So, keep safe kayong lahat at syempre, there is no harm in waiting. Yun lang. Bye-bye.